Ay mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Dahil ay bear season na po, nakasanayan na po natin na gumawa ng paputok mga idol. Pero ito mga idol, alam kong binabawal to ngayon. Pero content lang to mga idol. Ginawa ko lang to para sa content ko dahil sa mga bata, huwag nyo sana tong gagayahin kasi alam nga natin na binabawal to ngayon. Araw mga idol, gawa tayo ng paputok gamit ang lata ng sardinas na to. Yan, pakita po sa inyo kung paano to gagawin mga idol. So, let's start. Yan. Ito yung puwit niya. Tapos ito yung pangalawang dugtong. Butasan natin ng konti mga idol. Hindi lahat. Ito na mga idol. Ano? Ito yung pangalawang kadugtong mga idol. Siyempre, ayan o. Ganyan. Pangatlong kadugtong naman mga idol. Ito. At itong tatlo na to mga idol na magkadugtong din, ito ay butasan na natin ng malaki. Katulad din ito. Ayan. So, wala na siyang kwarto mga idol. Ito yung unang binutasan natin mga idol. Ito. Para po ay di matanggal dahil po sa lakas ng impact ng hangin galing sa ilalim. Ito po ay tatalian natin ng bawat gilid nito mga idol. Tatalian natin ng, kasi malakas yung impact ng hangin. Kaya pag naganyan to mga idol, na-disalign, eh, sisingaw yan. So mga idol, ang gawin po natin ay talian natin. Tapos na natin yung unang kadugtong mga idol. Talian na natin. O matibay na to mga idol. Ayan mga idol. Ayan, tapos na. O yun na. Sa mga batang mahilig magpaputok dyan, huwag nyo sana itong gagawin kasi po ay mahigpit po na binabawal to ngayon. Pero kung hindi nabawal sa lugar nyo, pwede nyo itong gagayahin mga idol. Pero kung alam nyo binabawal sa inyong lugar ay huwag nyo lang pong gagawin kasi baka mahuli pa kayo mga idol. Ang nagturo po sa akin ito mga idol, yung kapatid ko na, yung panganay na kapatid ko. Anim na itong ginawa natin. At hindi ko na ipakita yung iba kasi paulit-ulit lang naman yung ginagawa natin mga idol. O yun. Dito sa puwit mga idol, lagyan natin ng butas dito. Yung gamitin natin uno na pako mga idol. Butasan natin dito sa gitna. Ayan.
So ayan mga idol. Oh, yan. So ayan mga idol, ito lahat yung ano nagawa natin. Ayan. O anim to lahat mga idol. Sa mga bagong subscriber ko mga idol, shout out po sa inyong lahat din. Maraming maraming salamat po. Yan. Ito naman mga idol, dito sa kanto niya, lalagyan po natin to ng ano, ng plastic bottle. Yan, kakabitan natin ng plastic bottle. Ito para di sisingaw mga idol, kasi pag sisingaw to, dito puputok mga idol. Kaya lagyan natin. Tulad nito mga idol. Ito. So yan. Ilagay na natin at babad natin sa ano. Yan, dito na mga idol oh. Dumikit na yung ano, plastic bottle sa lata mga idol. Siguradong di na to sisingaw mga idol. O, ang sunod natin gawin mga idol, talian natin to ng ano, guma o rubber mga idol. Ito. Para siguradong di talaga sisingaw to mga idol. Ayun mga idol, natalian na natin ng rubber mga idol o guma. Pwede na itong ipaputok natin mga idol. O, handa na ba kayo mga idol? Putok na natin to. Tara, samahan nyo ako. Let's go. Pinagsama ko na para isang sindihan lang mga idol. Para sabay-sabay silang puputok pa. Yun. Anim to lahat mga idol. Kaso lang, naubusan tayo ng pangtali mga idol. Naubusan tayo ng rubber o guma. Ito ah. Yan. Ito yung bala natin. Kalburo to mga idol, yung ginagamit pang ano ba, pangpahinog ng mga prutas, yun, mga mangga o saging. Ito yung kalburo mga idol. So, ito nang nadurog natin mga idol. Ito. Yan. So, tara mga idol, let's go. Labas tayo mga idol kasi di tayo magpuputok dito sa malapit lang sa mga bahay. Baka magagalit yung mga ano, kapitbahay natin mga idol. Dito tayo sa likod ng bahay. Dito natin paputok sa ano. Doon natin iharap sa ano ba? Malayo. Sa bundok. Dito malayo na sa mga bahay mga idol. May handa tayo na ano. Ito yung dahon ng niyog. Hugasan muna natin bago natin lagyan ng bala mga idol. Ito. Hinuhugasan to mga idol. Kailangan kalugin para walang matirang tubig sa loob. Lalagyan na natin ng bala mga idol. Ganito lang yung kalaki yung ilagay natin. Bawat isa.
Ayan mga idol. Oh. Sisindihan lang natin to mga idol. Ito, ah. Tatlo lang yung pumutok mga idol. Baka hindi ko na lagyan yung iba. Oh. Lagyan natin ulit mga idol. Nasira yung isa mga idol. Naputol yung ano. Sira yung isa. Nadamihan natin ang lagay ng bala mga idol, kaya nasira yung isa. Oh, okay lang. Maayos pa to mga idol. Maglagay ulit tayo ng bala mga idol. Oh, nasira ang dalawa. Yun. Oh, sa mga batang manonood dyan, huwag nyo itong gagayahin. Kasi alam naman natin na binabawal to. Pag hindi naman binabawal sa inyong lugar mga idol, pwede nyo itong gayahin mga idol. So yan lang mga idol. Idol, see you next video mga idol. Ingat kayo lagi saan mang sulok kayo ng mundo.